Good morning. <clears throat> Nasa Metro Gate, Centana, sa may Tagaytay City po, ano. Nasa balkonahe ako, nag-almusal ako. Ito. Yung kape nasa loob, Mr. Baby. Ayan, tingnan niyo po, ano. Ayun, dito po kami nakatira. Dito. Naka-check-in. Ayan. Hanggang Sabado. Ayan, ano. Tignan po natin yung view. No, tatayo ako. Ayan. Ayan. Ano? Pine tree. Taas. Oh. Si Summer napagod. Ayan. Summer. Napalaban sa exercise kanina. Kawawa po aso. Ayan, oh. Dito kami. Kaya kung inyo pong mapapansin, napakaganda po ng ano, ang view. Pero sigurado, maganda rin ang presyo rito. Kung dito ka kukuha ng pagtatayuan mong bahay, marami pa pong bakante. Marami. Kanya lang, panigurado, milyon yan. Hindi po pwedeng barya-barya lang. Oh. Pero mini garden doon. Yun.
Pinasyalan namin kanina yun, mini garden. Ay, okay, upo, upo, upo. <laughs> Ay. Ito po yung maganda pagka nagretiro ka na dapat eh. Kanya lang, alam niyo po kahit na magretiro kayo sa mga lalaking kumpanya, bihira kayong kung ganito ang inyong pupuntahan, eh sigurado mahal. Baka yung nakuha niyo retiro, kulang pa. Ewan ko sa talagang mga big company talaga, ano? Unless na talagang pinag-ipunan mo, o kaya nag one time nanalo pa ng loto. Yun. Magandang klima po rito. Nakabulubundukin, malayo sa bahayan. Mataas ang lugar. Ano po. Kaya hanggang pangarap na lang po tayo. Sabi ko nga po kagabi, eh ma-enjoy man lang natin, nakatira tayo sa ganitong bahay kako. Kung hindi nag-birthday si Sela, hindi tayo nakapunta rito. Isipin niyo po yan. Enjoy. Hanggat maaari, ano, ay, wala naman pong masyadong gastos. Ano? Kaya enjoy. Napakaganda ng lugar. Lalo na sa umaga kanina, naglalakad po kami ni Sister Baby. <clears throat> Sariwang hangin talaga. Sa umaga. Kahit mainit ang sikat ng araw, yung hangin. Kagaya nito, dahil nasa balkonahe ako, presko sa katawan. Pero totoo niyan, mag alas 9 na. Mataas na yung sikat ng araw. Taas ng pine tree, oh. Ito po. Napakasarap. Kagabi po eh, malamig na, naka-aircon pa kami. Eh yung ano, aircon, no? Hanggang ngayon, umandar pa. Dapat nung madaling araw, pinapatay na yan. Para nagpapahinga naman yung motor. Kasi pag-araw, mainit talaga.
Maganda itong nakuha nila yung may birthday, nag-invite sa amin. Maganda ito lugar. Ikot po tayo sa loob, ah.
Ma, si Papa naman ang may gustong mag-swimming.
May bubong.
Hindi mag-swimming sila ni Summer.
Ayaw ko nga may gusto ko may bubong. Sige, silang dalawa naman.
Ali, may bubong.
Wala ka naman doon, nakaharap sa kanya, ang camera.
Hayaan mo siya kung gusto niya maligo sa walang bubong.
Sarili ko yung nabibidyo. Ayan o, ayan, sarili ko. Ito po yung may birthday para makita nyo po ba.
Binibidyo ba? <laughs>
Ayun.
Ayan. Hindi po yung happy birthday lang. Huwag na din tao. Ayaw nila eh. Ito lang.
Ang gawin taho.
Ano taho, taho.
Ayan, happy birthday. Ayan po.
Happy birthday, taho.
Oh.
Mamaya ko na ayusin ang mga baso-baso.
Ayan.
Tingnan niya talaga ako.
Ang Tagal yan, biro mo. Andun yung matanda.
Oh. Nasaan naman tandakil?
Baho-baho na pa. Ya, kadiri. Baboy. Maghugas ka.
Ito nga magpapalit
Mama Bebang, mana po sa string yan ay panghuli.
Halika. Saan halika?
Tapos kasi naman din ako. Andun niya si Emily. Hindi naman nakakapaglinis ng tama si Emily. Bakit kaya mo? Eh, nakuha ng labo rin ng mata eh. Hindi nakikita na Emily.
Kaya,
Nasa na po na niya yung ihi.
ako nahihirapan lang talaga ako maglinis. Paano nilinis sila sa
Sabi na, natapon na natin lahat ng mga ano. Para lumuwag na doon. May pintuan, ano ba? Para pintuan ko lang ba?
Pwede. Dito, pwede kayong mag-relax dito. Kung gugustuhin nyo. Kwentuhan, chika-chika. Ito, meron pang kwarto dito. Ayan. Ventilador lang. Ganito pala. Oh, pwede rin pang gamitin ito. Kasi katugtong ito eh. Isang ano yan. Oh. Pansinin niyo po. Oh. Ayan. Ano po, kaya swerte kami. Mukhang kakilala po nila Jamie itong ano dito. Nila Sheila. Oh. Ay, yung garden, oh. Garden yung may <laughs> yan, yan. Kitang-kita pala dito. Oh. Ano po? Oh, ito naman yung ano. <laughs> Ayan.
Yun. Ang gamit pa, oh. Kung marami kayo. Malaking bahay ito dito po sa Metro Gate Centera. Parang promotion na rin to. Oh, ito, oh. Ilalatag dito. Carpet. Oh. Tapos ito pa. Oh, higaan. Lang aircon, pero ventilador meron. Ventilador lang po. Ayan. Pero okay naman kasi malamig naman eh. Kaya kami doon sa kabila dahil aircon. Balis ako sa pagkatulog. <laughs> Gising lang ng gising. O, bababa tayo, no? O. Hanggang ano po ito? Third floor. Meron pa siyang balkonahe yung kanina. Kung saan nagalmusal ako. Bumababa ako sa hagdanan. Ano po yan? O. Ang ganda. Kung magbabakasyon ka rito, ito maganda. Oh. Kahit malaki kayong pamilya. Oh. Ah. Kitchen. Ito yung CR, oh. Maganda po yung CR. Ito, gusto niyo magkape. Hindi po ba? Oh, ikot ko po kayo. Ito. Yun, dyan tayo bumaba. Ito naman yung palabas. Ganda ng pinto, oh, nara. Ngayon, ayan. Oh, may mga aso. Ayan. Pwede kayong kumain dito. Ah, mag-dining. Ayan. Ayan ang gate. Serious. Oh. Napaka-convenient po, maganda ang lugar, no? Ayan. <laughs> Oh, meron ka pang gwardiya. Dalawang aso. Opo. Ayan. Ito po yung labas. Oh. Ayan, labas tayo. Ayun. Ito po yung bahay na tinitira namin. Ayan.
Aloha Lunch. Nakahapak lang po ako. Hindi pa mainit yung kalsada. <laughs> Yung balko na eh. Nandun tayo kanina. Ayan. Oh. Ano? Garden. Kahit mainit ang araw, alas 9 pasado na, pero yung kalsada, hindi pa, wala pang init masyado. Wala po akong ano sa pino, nakatsinelas, ano, apak lang ako. Ano? Oh. Halimbawa, dito ka nakatira, yung bakante yan, taniman mo. Eh, pagka dumating ang panahon, meron ng makabili niyan, di alisin mo yung tanim mo. Oh. Halimbawa, yan, no? Habang bakante, eh, may tanim mo. Mais yata ito. Ay, hindi. <laughs> Ah, damo lang, akala ko mais. <laughs> Oo. Taniman mo yan. Pwede. Hindi pagka may bili na, binili na, di, i-surrender mo na. Ito magandang halaman, oh. Tignan nyo po. O, yan, oh. Mahal ito. Ewan ko anong tawag dito. Ayan, oh. 5 piraso. Panigurado, mahal po yan. Hindi biro ang presyo niyan. Oh. Ito yung ano kanina.
Garden. Kaninang umaga meron po nag-ayos dito, garden, oh. Ito, ang ganda, oh. Isipin mo, mahangin. Oh, maganda sa paa yung bato. Oh, tumutusok. Oh. Parang na-exercise yung paa mo. O, isipin niyo po, ang ganda, oh. Ito. Oh, upuan, upuan. Maganda rito sa gabi. Kahit umulan, no, may bubong naman. Kwentuhan, no? Ang ganda. Mga solid na kahoy, matibay. O, dito kayo. Kwentuhan, bago kayo matulog. O kung antukin ka dito, diyan ka na lang matulog. <laughs> Ang ganda. Ano po? O. O, lilipat naman ako ng ano, upuan. Ayan. Para yung tusok yung bato sa paa ko. Yun ang maganda ron eh. Hindi alam, medyo masakit. Eh, hindi bale, matalim. Ay, masarap naman. Oh, lumipat ako sa kabila. Oh. Galing ako dyan kanina. Diyan ako nakaupo. Ngayon ito, lumipat ako dito. Kurbada ito eh. Oh. Sabi ko nga po, kung malasing ka, dito ka na lang matulog. <laughs> Or kaya dito. O itong lamesa kaya, dito ka matulog. O, solid na kahoy. O. O, lipat na naman tayo dyan. Dito, oh. Oh, ang ganda. Nakasandal ako, sarap. Ibang klase. Meron po sila mini garden, ano? O, nagpicture-picture muna. Kanina wala pala. O, balik ako. <laughs> Picture ako dito sa isang pabilog na upuan. Ayan. O, dito sa mga dalawaan. Ay, masakit sa paa. Di bale, parang exercise na rin ito. Yan. Oh. Kita mo. Oh, malunggay, meron ng ano, bunga, oh. Pwede na yan. Oh. May tanim pa silang kalamansi. Ayan, kalamansi, ano. Ito. Ah. So, lakad pa ng konti. Ah, masakit sa talampakan, okay lang. Oh. Dito naman. Oh. Merong garden. Ito. Talong.
Kangkong, oh. Pag naulanan yan, madaling tumubo yan, kangkong eh. Ito, namumulaklak po ng puti yan, no? Sa gilid, ah. Ito, suwa. Suwa ito. Ito yung, hindi ko alam kung ano ito, oh, lemon. Ito. Ito, avocado. Avocado yan. Mga saging. Ayan, kalamansi. Ang kalamansi. Ito, binibenta rin ito, pero dahil wala pa nakatira, panigurado. Ito, gamot sa ubo yan, sambong. Ay ano, anong tawag yan? Iano mo lang yan, yung katas. Pag inuubo ka, oh. Oh, may bunga na. Kamatis. Oh, yun, okra. At saka cauliflower. Ano, ang galing. Talagang ang Pilipino po malikhain eh. Sabi nga nila, mahirap magutom ang Pilipino. Dead end na po pala ito kasi may pader doon. Ano, may pader. Ayan. Yun, may ilaw pa ron, no? Unti-unti nililinis para mataniman. Sayang naman yung lote, bakante. Di taniman hanggat hindi nabebenta. Ay, kung mabenta, eh, alisin yung tanim. <laughs> Ang importante, habang walang nakakabili, hindi panigurado, hindi basta mabebenta ito. Bakit? Ah, mahal. Mahal. Ayan, yung nakikita nyong bahay, dyan po kami naka, ano, base. Hanggang bukas.
Ano ito? Bulubundukin. Maganda siya. Mahangin, presko. Masarap ang hangin. Papasok na tayo. Yan. Okay. Ito na yung lamesa. Okay. <laughs> Oh. Oh, nagkalat ka, loko ka. Nagkalat, oh. Nakapasok yung isang aso. Tinumba yung basura. Ayan. Ay. So, ayusin ko muna. Baka magalit sila. Ano po, ayusin ko yung basura ng... Hindi po siguro napakain pa yung aso, kaya gutom. Iniwan ko kasi yung pinto sa bukas eh. Kaya sila, ito meron pang puwan dito, parang ano, wine table ha. <laughs> Ay, yung sa bar. Ayan. May TV. Gusto manood ng TV, kanya lang. TV box ang ginagamit po. Ano yan? TV box. So, akyat po tayo. Yan na, nailibot ko na po kayo dito sa malapit dito na aming tinitirhan hanggang bukas Sabado. Ano po, yan. Dahan-dahan lang sa hagdanan, mahirap eh. Ayan. For exercise, bilad. Si chandelier. Ito pa. So, nakita nyo po, ano? Pati yung CR. Oh. Ayan. Maganda po rito, Metro Gate. Sentana. Sa may Tagaytay, ano?
Hindi na-start sila Emily, di ba?
Oo, pero magiging maayos sila kasi syempre si Ron. Sabi niya kaya ako may natutuwa ako kay Haji. Kasi bakit? Ang maganda pa kay Haji, pinakinggan siya.
Uy, baka naman bibidyo ka na ang pet mo.
Wala. Ang mukha ko, wala.
Ah, mamaya, no, sila
<laughs>
Masyado kang ano.
Si Haji na hindi ko
Kasi
Si Summer.
inaasahan na magagampanan niya yung ganyang buhay.
si Haji na nakukukusa Diba?
Dahil Baka spoiled, wala naman.
Hindi.
Pero ngayon, tignan mo naman.
Yung bagay bata pa si Haji, kaya tsaka kasi naiimpluwensyahan ng life.
May TV po, pero TV box.
Kailangan i-upload niya.
Uy, teka, upload mo yan.
Pero ngayon, tignan mo yung vlog.
Nagkukwentuhan kami, naririnig yung ano eh.
Tignan mo si Haji, napaka
Kaya mo.
So, hindi na nila nakukwentuhan.
Saka na sobrang tagal naman na.
Ano ka ba, mamaya mapapanood yan eh.
Hindi, man sa sobrang tagal naman ng vlog ni Papa. Wala na, hindi na masyado napakinggan na.
Ayan, happy birthday. Asan yung kamay ko?
Tapos si Haji, ang
Ito, happy birthday. Kaya po kami nakarating dito,
Hindi. Talagang ako din.
kasi iba rin kasi yung maging partner mo, ano eh.
nagpapasalamat kami.
Hindi, sa dulo.
Unang-una, may birthday.
Hindi talaga si Haji. Hindi pa naman niya ano si ano, talaga namang may mga plano na siya sa buhay niya.
Enjoy. Yan.
Iba rin talaga kasi naging partner niya. Hindi yan.
O, balik tayo sa barko na eh.
Bye! Dito ba?
Parang sa ilalang yan, yung partner niya.
O, balik na po tayo. <laughs> Ayan. Ano po? Ayan. <laughs> Ang ganda. Kung may pera ko, tumama ko ng loto. Eto. Dito ko titira. Masarap. <laughs> Hindi lang masarap. Talagang napakaganda. <laughs> Sariwang hangin, ano? Malamig sa gabi. Of course, hindi naman matatalo ang Baguio. Pero masyado na po sa Baguio ngayon eh. Na masyado nang nahalog ng nahalog ang Baguio. Yung mga lindol, nagkahalog-halog na. <laughs> Marami ng butas yung mga miners nung araw sa Baguio. Kung pupunta kayo doon sa may Kennon kayo dadaan sa may Camp 6, makikita niyo po yung mga butas ng bundok doon. Kasi meron pong miner doon nung araw. Kaya, so hanggang dito na lamang ano, ang masasabi ko ay napakasarap ang ba. Paminsan-minsan lang naman. Sabi nga, enjoy mo naman. Eh, may edad ka na nga naman, hindi mo pa i-enjoy. Enjoy. Napakaganda. Ano po? Kagaya ngayon, oh, nakalanghap na sariwang hangin, nakabilad pa ng araw. Isipin niyo po yan. Ah, hindi po ba? Kaya, oh yun oh. Pine tree, ang laki oh. <laughs> Salamin eh. <laughs> Double. Sige kaibigan, ano? I-share nyo ng i-share. Tsaka huwag nyo na makalimutan mag-subscribe. Ano po? Hanggang dito na lamang po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all. Bye-bye.